Nasa plenaryo na ng Senado ang panukalang payagan ang cannabis o marijuana bilang medical use. Binigyan din naman ng isang senador na hindi ito babangga sa batas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Napapanahon na nga ba? Malaking katanungan ngayon yan. Ngayong umabot na sa plenaryo ng Senado ang panukalang maging legal ang medical use ng cannabis o marijuana. Inisponsora na ni Senator Robin Padilla ang panukala at nakatakda na itong pagdebatihan ng mga senador. Pero may paglilinaw agad ang mambabatas.
Binibigyang linaw po natin na ang medical cannabis ay complementary treatment na isasabay sa mga gamot na sadyang ginagamit na ng isang pasyente.
Binigyan diin din ng senador na hindi ito babangga sa kasalukuyang batas na Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at may karampatang proteksyon ang panukalang ito tulad na lang ng pagkakaroon ng electronic monitoring system para masubaybayan ng pamahalaan na ang lahat ay tumatalima sa limitasyon ng panukalang batas.
Siniguro din po natin ang paglalagay ng mga safeguards sa bawat hakbang mula kultibasyon hanggang sa mismong pagdating nito sa kamay ng mga kwalipikadong pasyente.
Sa ilalim ng bill, ang administrasyon ng cannabis bilang gamot ay maaari lang sa pamamagitan ng mga ito. Bubuo rin ng Philippine Medical Cannabis Authority na magkakaroon ng tungkulin, tulad na lang sa pag-issue ng lisensya na nararapat sa mga rehistradong tao, pagbabalangkas at pagpapatupad ng mga regulasyon at research and development. Sa ngayon, mahaba-haba pa ang lakbayin ng bill dahil pagdedebatihan pa ito ng mga senador at ibang usapin pa ang botohan kung papabor ang mga senador o hindi. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.